Hindi kayang bilhin ng pera ang kaligayahan. Sa mundo ngayon, parang lahat ay umiikot sa pera. Araw-araw tayong bumabangon para magtrabaho, mag-ipon at kumita. Para sa mga bayarin, sa pangarap, o minsan para lang makasabay sa agos ng buhay. Hindi masamang magkaroon ng pera. Sa katunayan, kailangan natin ito para mabuhay. Pero minsan, nakakalimutan natin na ang pera ay kasangkapan lamang, hindi ang sukatan ng tunay na kaligayahan. May kilala akong lalaki, tawagin na lang natin siyang Marco. Lumaki siyang mahirap. Isang simpleng pamilya na halos hindi alam kung saan kukuha ng pamasahe kinabukasan. Nang magkaedad siya, pinangako niyang hindi na babalik sa ganitong buhay. Nagtrabaho siya ng sobra, nag-ipon at nagtagumpay. Sa edad na 30, may sarili na siyang negosyo, magarang kotse, at bahay na puno ng mamahaling gamit. Pero sa kabila ng lahat ng ito, madalas niyang tanungin ang sarili, bakit parang may kulang pa rin? Isang gabi, umuwi siya ng pagod galing opisina. Tahimik ang bahay, walang tumatawa, walang kumustahan. May yaman siya, pero wala siyang kasama sa hapagkainan. Doon niya napagtanto na puno nga niya ang pitaka pero nauwi sa kawalan ng puso. Maraming tao ang katulad ni Marco. Pinagpapalit natin ang oras para sa pera, ang samahan para sa trabaho, at ang ngiti para sa overtime. Pero sa dulo ng lahat, kapag napagod na tayo, doon lang natin marirealize ang mga bagay na hindi nabibili, sila pala ang tunay na kayamanan. Isipin mo ito. Gaano karaming beses mo nang narinig ang mga taong may pera pero malungkot? May mga artista, negosyante o influencer na tila may lahat pero nagsasabing hindi pa rin sila masaya. Dahil ang pera ay kayang bumili ng kama pero hindi ng mahimbing na tulog. Kayang bumili ng pagkain pero hindi ng gana o kasiyahan sa hapag. Kayang bumili ng atensyon pero hindi ng tunay na pagmamahal. Kung iisipin, ang mga pinakamasayang alaala sa buhay ay kadalasan hindi kinastusan. Yung tawanan kasama ang mga kaibigan sa tabi ng kalsada habang kumakain ng fishball. Yung simpleng yakap ng magulang tuwing nalulungkot ka. Yung umagang walang cellphone, pero puno ng tahimik na kape at pagninilay. Walang presyo ang mga iyon dahil ang kaligayahan ay nararamdaman, hindi binibili.
Ngunit, bakit nga ba maraming tao ang patuloy na hinahabol ang pera na parang doon nakatago ang kasiyahan? Siguro dahil iyon ang madali nating makita. Madaling sukatin ang tagumpay sa laki ng sahod o ganda ng bahay. Pero ang kaligayahan, hindi mo iyon mabibilang. Isa itong damdamin na tumitira sa puso kapag alam mong sapat ka na, kapag marunong kang makontento. Hindi ibig sabihin na huwag tayong mangarap ng kaginhawaan. Kailangan pa rin natin ng pera para mabuhay ng maayos. Pero dapat nating tandaan, ang pera ay alalay lamang sa buhay, hindi ang mismong buhay. Kung kaya mong maging masaya sa maliit na bagay, mas madali mong mararanasan ang kapayapaan kahit wala kang labis na yaman. Isang araw, nagpasya si Marco na magbakasyon sa probinsya. Doon niya nakita ang isang matandang lalaki na nagtitinda ng mais sa gilid ng kalsada. Luma ang damit, ngunit bakas sa mukha ang tuwa. Lumapit siya at tinanong, "Tatay, mukhang masaya kayo, ha?" Ngumiti ang matanda at sumagot, "Oo anak, kasi bawat araw na nakikita ko ang araw, nakakakain ako ng 3 beses at nakakausap ko ang mga tao. Yun ang yaman ko." Tumigil si Marco na tahimik. Doon niya napagtanto na may mga taong may kaunting pera pero puno ng kaligayahan, habang siya na may lahat ay puno ng pagkawalang saysay. Minsan, ang yaman ay hindi na sa laman ng bulsa, kundi sa laman ng puso. Ang kaligayahan ay nagmumula sa pasasalamat, sa pagkakaroon ng kapayapaan sa sarili, at sa pagkilala na hindi mo kailangan makuha ang lahat para maging kontento. Kapag natutunan mong pahalagahan ang mga simpleng bagay, ang hangin, pamilya, mga kaibigan at kalusugan, makikita mong mayaman ka na pala. Hindi mo kailangang habulin ang lahat dahil minsan ang tunay na saya ay nariyan lang, naghihintay na mapansin mo. Kaya sa susunod na mapagod ka sa trabaho, huminga ka sandali. Kumain ka ng paborito mong pagkain kasama ang pamilya mo. Tumawa ka ng walang iniisip. Tandaan mo, hindi sukatan ng tagumpay ang dami ng pera, kundi ang lalim ng ngiti sa tuwing ikaw ay nakangiti. Ang pera ay kayang magbigay ng kaginhawaan, pero hindi nito kayang punuin ang puso. Dahil sa dulo ng lahat, ang tunay na kayamanan ay hindi nabibili. Ito ay nararamdaman, pinangangalagaan, at pinasasalamatan araw-araw.